Hi mga kapageant lovers all over the world and to the universe. Welcome back sa aking channel.
Anita Rose Gomez, Philippines! Maraming maraming
Thank you so much.
Anita Rose Gomez,
Panalo nga ang ating pambatong kandidata sa Miss Asia Pacific International twenty twenty-five Beauty Pageant sa gabing ito, naiuwi nga ni Miss Asia Pacific Philippines twenty twenty-five Anita Rose Gomez ang first runner-up. Congratulations sa iyo Anita at sa bansang Pilipinas. At deserving nga ang Philippines sa pagkapanalo sapagkat nakita nyo naman ang kanyang performance talaga. Ano ang masasabi mo sa kanyang naging laban sa Miss Asia Pacific International twenty twenty-five Beauty Pageant? Mag-comment ka lang below. At please po mag-subscribe ka na din sa aking YouTube channel account for more pageant chika. Thank you very much po. Comment section at huwag kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel account for more pageant chika.